Tinakas na pala yung isda. Sunod tayo, mga katropa. Eh, nandun na pala, dinala ng isda. Titimbangin natin doon sa bahay, mga katropa, yung isda.
Huwag painitan yung isda.
Yan, mga katropa. Isang magandang umaga sa inyo, mga katropa. Ganda ng view, mga katropa, oh. Kati kasi walang maliit ang tubig kaya maganda, napakaganda ng view. Ayan, mga katropa. Good morning. Ayan, oh. Morning na morning kasi ang araw eh nakatago pa sa puno ng niyog. Ayan. Ayan. Salubong tayo, mga katropa. Dumating si Jomar. Ayan ang huli, naibaba na. Yun ang bangka nila.
Bumawi-bawi na ang pasahero.
So, nahuli tayo.
Anim na ang putol.
Ayan ang huli ni Jomar, isang oblong lang, mga katropa. Dalawang gabi, isang oblong. Ayan, oh. Ah, ganda hasabyo. Yung isang bangka, si Dodong. Mapapanood nyo yan kay Dodong, mga katropa. I-upload ko sa Facebook yung kay Dodong. Ayan, yung huli ni Dodong. Upload ko yan sa Facebook. Abang-abang lang, mga katropa. Ayan, shout out nga pala sa aking mga subscribers, sa lahat ng subscribers ko sa YouTube. Shout out sa inyo. Si MJ Eric, yan. Shout out sa iyo, idol. At saka si Waray Vlog. Shout out sa iyo. Yan, shout out sa lahat ng mga nanonood ng aking YouTube channel. Yan. Sana, mga katropa, huwag kayong magsawang suportahan yung aking YouTube channel, Katropa Dante. Para masubaybayan nyo, i-subscribe nyo yung aking YouTube channel para masubaybayan nyo bawat video ko, mga katropa. Para makita nyo yung buhay-buhay ng mga mangingisda. Ako rin, mga katropa, nangingisda rin ako. Ngayon lang ako nagtigil na kay ako na ang nagatimbang ng mga isda nila. Ayan. Daming bangka, mga katropa, oh. Ayan, daming bangka.
Ayan, close up natin yung bangka. Ayan, ang bangka sa Tabuk. Daming nag-uwian ngayong umaga. Ayan. Bibi tuna, tunang malalaki. Yan ang mga huli. Bago isdang bato. Gulyasan, ang galing sa 26. Yan. Ayan o, mga katropa. Diyan kami naliligo sa isla na yan. Pag kami pumunta, yan, sa isla na yan. Bago yung isang isla na yan, yan. Beach Resort, Pandan Island. Yan, mga katropa, ang Pandan Island. Yan. Para makita nyo yung view namin dito, mga katropa. Ang view ng Sablayan, Tabuk. Buena Vista, Sablayan. Yan, napakaganda ng aming ano, lalo na pagkate. Yan, walang kabato-bato, puro buhangin. Uy, tinakas na pala yung isda. What? Sunod tayo, mga katropa. Eh, nandun na pala, dinala ng isda. Titimbangin natin doon sa bahay, mga katropa, yung isda. Why ba yung anday, boy? Wala na naman yung usungan. Wala kasi si Roldan, mga katropa. Nag ano si Roldan? Naghatid ng init. Naghatid si Roldan ng isda doon sa palengke. Ang inyong katropa Dante muna ang taga-video. Ayan, si Jomar ang may huli, ang may-ari yan, si Jomar.
Mga nine Ano,
May huli ng isda. Ayan.
Na, Eh, ganun.
Ano yan?
Makasampo kaya yan, Dan?
Wala na, wala.
Wala, mamaya malaman pag tinimbang.
Hindi pa kasi tinimbang ka. Karating lang.
Ayan sila. Dito na naman tayo sa ating Home Along Wireless kay wa may train.
Oh, punta ka na, ha? May isda. Ano?
Sabihin mo,
May gulyasan, may big eye.
Ayan, mga katropa, tayo ay magtitimbang.
Ewan ko lang, hindi ko alam.
Sino yan?
Magkilo pa kasi.
Sino yan? Mamaya patawagin mo ulit. Balikan lang na siya duha kagabi eh.
Ako na tayo mo ko ah. May iba pa.
Mao gid na. Ito na.
Ano ba?
Pasahero. Tanaw na og may kauban. Pila ni ka iyang Lima?
Lima na ka siguro ya.
Dako na yung isa?
Oo.
Ay, ibukod ko na kasi.
Ito ko na daw.
Wala na. Dansoy lang.
Kato, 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 mo. Ito, murag yan na, yan lang na. Ikaw sa na, ikaw din na. Wala. Yo.
Up. Dodong.
Ay, Dudong ba?
Dodong.
Ay, Pasahero.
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 Pasahero lang.
Small?
Oo.
Ilan?
Lima. Ay, lima. 15. Oh, muntik. Muntik malipat.
Ano?
15 kilos. Pasahero.
Laki yung isa na.
Kanyang big.
Lima. Anim.
Big boy. Ay, 6.30 lang. Hindi umabot ng 7. Kasama pa rin to doon sa ano. 6.30 lang.
Yung isa niya pa.
Small pa din?
O, isama mo na lang. Idagdag mo na lang, nak, sa kanina, sa 15.
Isa, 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 isa malaki.
Yung malaki.
Yan, malaki. Yan, common.
Yan, pasok. Yan, ang walo.
Common.
Oo, common.
Magniwang mga isda.
Big yan, big.
Oo.
Una lang yun. 8.30.
Sa una gagmati pa na pasok man. Tingnan ka lang ko.
Hindi na inabas sa Tagalog, di kinato madaya ang timbangan.
Ilan ba ang small? Ay, ang
Big yung big.
Ah, ito yung small ni Kalbo.
Small common.
12.
Kay Jomar na?
Hindi umabot.
Oo.
12 lang.
12.
Oo.
12 small.
Bago, gulyasan, ang pasahero ang isa, no?
Oo, wala.
Gulyasan, alayas.
Common.
Pasahero.
Kaya.
Up, 3.8. 3.8.
3.5.
3.5 ba? Ay, hindi. Ay, ano, ay, isa-isa lang.
240 ang bawas,
naman yung mga tao. Saka na lang pag may ano na. Ay, 5 kilo.
Saan yan?
Yung common na gulyasan, layas.
Ilan?
5 kilos.
Talakitok. 2.30. Ang talakitok.
2.30 talakitok.
Ay, pusit pa pala.
Talakitok?
Oo.
Ilan?
2.5.
4 na kilo yan. Pag binili siya, pansabong yung Jomar yan.
Bago yan.
Flying fish naman. Kaipon din si Papa flying fish.
Lima.
Ilan ang pusit?
Paano ba ito?
Bokya.
Pusit!
Anim.
Ah, anim. Tutulog pa yan dyan.
Kailangan ko yung
Sino yung naghanap ng pusit? Ilan yung sa'yo, te?
Itong puwet.
Na kung balde, naubos na.
126.
120 na lang.
Salamat.
120.
Pagpamunta ka pa.
Nay, natira pang konti. Salamat.
Dami-dami sa bahay niyan.
Ilang araw nila ka na rin sa
Iniwalis mo sa silong nyo.
Sakay na kuya?
Ah, wala din akong ano eh, Lord. Itong gulyasan saka yung amo sa'yo, wala ko naintindihan. Ay, yung gulyasan.
Si Joel Oliva.
Ay, nag-uwi na?
Oliva?
Oo.